May mga magandang loob na tumulong sa iyo para ikay ipagamot. At hindi natin kaya, wala tayong pera.
Hey guys, it's me Neyth and welcome back again to my YouTube channel. Intro!
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
Guys, so for today's video, nagbabalik po ako sa pag-YouTube and um, more, more video pa sana. Kasi November, uh, ngayon pong araw na to is November twenty-one, Saturday, and bukas po is my birthday. So gusto ko po sana sa video na to eh, yung puro saya lang ng iba ang nakikita ko. Kasi masaya po ako pag napapasaya ko yung ibang tao. So for today's video guys, meron po akong kabatchmate na pupuntahan, um, bibisitahin namin. Uh, siya po si Manilyn De Guzman and kabatch po namin siya year twenty fifteen, I think. Uh, yun po yung uh, kabarkada namin na, na hindi na po namin nadadalaw. Meron po siyang sakit and hindi ko, hindi ko po alam kung ano po yung mismo sakit niya kasi hindi po siya napapacheck up kasi nga po nakakwa-, nagka-quarantine and kulang din po sila financially. So ayun na nga po, and yun na lang po ang pinakatulong namin as a barkada and as a batchmate na pasayahin siya and less stress po baga. So ayun na nga, uh, pupuntahan na nga po namin siya and meron po tayong kaunting paayuda and sana po talaga sa kaunting ito para makatulong din kahit papaano, and meron tayong pag-gift sa kanya. Then uh, salamat, salamat po pala kay Reza, yes, ayan. And yun, tingnan natin kung anong kalagayan na niya ngayon and sana talaga maging okay na siya kasi ilang months na din talaga hindi namin siya nabibisita. And yun, sana talaga. Ayan, bye-bye guys, kita-kits po mamaya. So ayun na nga guys, papunta na po kami and naghahanap lang ako ng makakasama na maghahawak na tong cellphone kasi barangay Kawa pa po siya and nasa Kadlit po ako. So face mask.
So ayun guys, papunta na po kami kala Mane and yung daan po kasi dito, Barangay Cawa po ang location niya sa mga gusto pong bumisita. Ayan, pwede pwede po tayong bumisita ng mga kabatch natin. Ayan, naghahanap po kami ng daan kasi hindi na po namin alam.
Okay guys, ito na yung daan natin. <laughs> Alam ka naman doon. Ikaw muna. Ikaw muna. Kaya niyo yan. Kaya na natin yan. Ingat kayo. Tanga-tanga pa naman kayo. Ay! Saan tanga to? Saan tanga? Oh, guys, yung tinik. Parang tinik.
So ayun na nga guys, nandito na nga po tayo kala Mane and itutour ko lang kayo sa munti nilang tahanan. Ayan. Meron po dito, so meron po silang sapa-sapa na dito. Sa tabi po ng ano nila, kaya delikado po dyan kay Mane. Kasi minsan po yata is umaalis po siya. Tapos dito na po yung C R nila.
Tukan mo.
Ayan. Huwag na, ikaw na lang. <laughs> So ayan. Makikita niyo po na bundok na bundok po talaga. And ano lang po, ang dingding lang po nila is yung pong ano ng mga payong,
Okay lang yung
Hindi naman na yan mapasok dyan sa C R.
yung mga ganyan po. So yun. Tapos, after po ng C R nila, eto na po talaga yung bahay nila. Ayan. Kung makikita niyo po yung mga dingding nila is um, kumot. Sawali ba to, tita?
Hindi.
Buli lang yan.
Buli.
Buli, buli lang to. Tapos yan po yung ano nila.
Bubong.
Ayan, pakita mo.
Bubong.
Hmm, bubong.
Yung bubong po nila. Kaya po medyo hindi na po, kaya po medyo hindi na po
Wow.
Hindi na maabyan.
um, maabiyad kasi kulang nga po sa financial and nakakaawa din po nung magbagyo.
Magkasakit pa.
Ayan, alam niyo naman po na Buenavista, Quezon ay talaga pong binaha and sobrang lakas ng bagyo ng Bagyong Ulysses. So ngayon guys, nandito na po tayo. Andito po sila tita, si Mane, ayan, si Manilyn Dikito, <laughs> si Manilyn Villegas and si Manilyn De Guzman.
Hi, Bats. Hi. Hi kay Ate Lila.
Hi.
Hi!
Hi. Ayan. Yan po yung mama niya, si Ate Nelia. And ito po si Tito, yung ano po niya. So, hindi po namin masabi yung sakit niya.
Video mo din
Kasi wala naman pong findings yung doktor. Kasi po wala naman pong psychiatrist na nakatingin sa kanya. And napunta lang po siya isa provincial hospital. So, hindi po, sa Lucena lang po, pinakamalayo po.
Lucena lang.
Eh, yun po is parang pinaka Hindi naman city, parang pinakamadami na po dong hospital na wala pong findings kung ano pong sakit niya. So baka po meron dyang uh, may mga taong makapanood po nito na nakakataas na pwede po natin matulungan si Manilyn De Guzman na at least po sana maintenance ng maintenance ng na gamot kasi wala po talaga as in siyang tinitake na gamot. Paracetamol nga po yung nakinig niyong kwentuhan namin kanina na hindi naman po ag tugma dun sa mga sakit niya kasi po panglagnat lang and pwedeng syempre pwede din po yun maka side effect sa sakit niya. O ne, wag ka <laughs> ayan, inuuhaw siya. So ayan, interview po muna tayo kay la tita tita kung ano po yung mga nagagawa niya. Kasi nakakwento naman na po natin siya and nakikita niyo naman po yung attitude niya, yung pag-uugali niya doon sa mga usapan namin. Ano? Ano ne? Ayan, oo, oo, ayan. So, interview po muna tayo kay tita. So, ayun guys, sila po yung, mga, yung po mga magulang niya with Manilyn De Guzman po and ikukwento po nila kung paano po nagsimula yung sakit niya and ano po yung journey na naranasan nila until now. Kasi hindi pa po talaga okay si Manilyn De, De, De Guzman. Ayan, tito, paano po ba nagsimula yung ano niya, sakit po niya?
Kaya yan ay nagtrabaho sa Laguna sa electronic. Yan ay nahul pagkaalam ko ay nahulog sa bed dispenser. Tapos ay mula noon doon na nagsimula ang kanyang sakit. Pero di pero ayon sa doktor at yan ay nasa C T scan, ay wala naman damage ang utak.
Mm.
Kaya ang katapat niya sa psychiatrist. <clears throat>
Ano-ano naman po tita yung mga nang, ginagawa niya?
Ayan ay pag sinusumbong ay nawawild, nang babato, nagmumura, nang aaway, nang wala namang kaaway. At nagsasalita ng wala, wala naman sa pinag-uusapan.
Ano yung mga sinasalita na anong klaseng ano?
Yung madami, nagmumura, nang aaway nga.
Tapos mga bad na salita niya.
Mabas mga bad na salita na wala naman sa tama.
Yung mga kababastusan.
Oo.
Kanina po may bata na ano, kinikwento siya. Lagi po ba niya yung sinasabi?
Oo. Mm, may bata siya na kinukwento.
Nakikita daw po ba niya?
Kung sasabihin niyan ay ano eh, sasabihin niya, ah, pag ako nabaril na sa iyo, siya ka, maganon siya. Lagi lang siyang ganan. Pag may, may sumpong siya, katulad kagabi, yung siya, tulog ako yun.
Mad- madalas po ba siyang sinusumpong, tita?
Hindi, kagab kahapon lang uli. Kagabi at saka ngayon maghapon.
Hindi, okay ka lang.
Ano
Okay ka lang?
Okey lang.
Ano sasabihin mo sa mga kabatch natin sa na pwedeng tumulong sa'yo?
At yan naman ay pagka talagang pag yan ay dumating sa normal, tanungin mo yung kanyang mga nagawa, hindi niya sasabihin niya, hindi niya alam.
Mga kababastusan na
Parang memories po, ano? Loss of memories.
Oo, yung memorya niya nababago ang kanyang memorya. Dahil ang sakit nga niyan, sa kalkula ko, sa estimate ko, ay isip. Isip ang sakit niya.
Stress yun. Na-depress.
May sakit siya sa isip. Hmm.
Hindi ka naman...
Minsan umiiyak siya.
Hindi, nagkaroon ng maraming problema yan.
Opo. Depressed din siguro.
Nagkaroon niya ng maraming problema, hindi niya kinaya.
Mm-hmm. Eh, kaso nga po, yun nga po, wala po tayong findings ng doktor kasi hindi naman po siya natitingnan ng psychiatrist pa or kung ano yung about sa utak. Wala naman po siya, nung iniscan daw po siya, wala daw po siyang damage is, uh, sa ulo.
Pero sabi ng doktor dyan, ni di, di, Doktor Agra, yang litid ng utak ng tao ay mahigit dalawang libo.
Mm-hmm.
Merong hindi diyan kita ng C T scan pag may naipit.
Mm.
M R I.
Na maaaring yung naipit na yun, hindi dadala yung circular ng dugo, magkakaroon ng epekto ang pag-iisip.
Iba na yung sinasalita niya eh.
Oo.
Sana ngayong naging quarantine maintenance, no? Para at least na-less yung ano niya.
Mm nga.
Kasi parang pa-normal na siya eh. Kung aano niyo po, normal po siya ngayon sa mga video namin, normal pa po siya. Pero pag may time po talaga daw po siya na sinusumpong, sabi po ng mga magulang.
May sumpong, may sumpong.
And makikita niyo po, yan, yan na po yung pinakabahay nila. Ayan po yung uh, parang kusina or kwarto ni Mane. Ayan. Tapos ito po yung uh, yan po yung kwarto and kusina na po nila.
Diyan kami natutulog.
So, makikita niyo po na talagang
Hindi makatrabaho.
Eh, ang masama dito, ang malimit nito sumpong mo din, ay na, na, nakukuha ko, natatanda ko, malimit ay hating gabi. Saka sinusumpong, yung kasarapan ng tulog. Saka susumpongin niya.
At saka pag may buwan na, malabas yan ay ako'y nanggigilabot.
Oo.
Sabi ko, Mane, magbangon ka nga dyan at ako'y nanggigilabot. Tapos tititigan doon sa buwan ng ganyan-ganyan. Ay, natatakot din pati ako pag hating gabi. Pag siya nalabas.
<laughs>
Oo.
lalo na po ngayon, may buwan ngayon eh. Parang, ayun. Siya kasi, ano, mat matalino kasi si Mane, di ba? Honor student eh.
Sa akin ay, Mama, ito baga masakit ko.
Pero ako'y nakita, mm. <clears throat> mm.
Na ganun siya. Kaya mayroon siyang litid na naipit siguro. Kaya iba na yung iniistorya niya. Pag halimbawa tayong dalawa, nag-iistoryan, ayos. Tapos eh, tanungin mo siya, hindi na ayos ang istoryahan niya.
Isasagot, iba na.
Sagot.
Iba na isasagot.
Sayang kasi, sayang kasi si Mane. Siya na kasi yun, di ba bunso na siya, tita?
Hmm, nag-iisang babae.
Siya na yun, um, siya na po kasi yun talaga makakatulong na sana sa inyo kasi, di ba, ang talino mo, na makakatulong na sana sa mga magulang mo.
Talented.
Wala. Nangyari yung ganyan.
Po, kung sino naman po ang willing tumulong sa amin ay Gusto ko pong matulungan yung anak kong bunso.
Dahil siya po ay may sakit sa isip.
Nagkadiferensya po siya nung siya ay nagtrabaho. Hmm? Mahirap po ang aming buhay. <clears throat> Hindi kami makapagawa ng bahay at nagkaganito na po yung anak namin.
Hindi namin.
Dapat
Nila yung mga pinagkakakitaan niyo para maitaguyod niyo yung pang araw-araw na kailangan?
Eh, wala lang. Yung, yung kwan lang, yung halimbawa ay pagtatanim ng gulay, nasira pa ng bagyo, tapos ay yung dahil ako may tinatanggap na pensyon sa senior na kaunti, tapos ay may sweldo ako sa barangay, tapos yan naman ay albularyo, yun ang pinagkikitaan.
wala lang.
Nakasya lang po sa pang ano-ano po, pang pagkain.
Oo, wala, wala labis.
Wala na. Oh.
Wala labis. Pag misay kulang pa.
Pag minsan wala pang ibili ng kape. <laughs> Mahirap ang buhay, nagkaganyan pa. Minsan nakakatulong din yung mga anak ko. Di kasi sino pa naman yun.
Ikaw, Ne. May sasabihin ka?
Mm.
Na. <laughs> Ay, sasabihin ka?
Ba't anong masasabi mo?
Dati i-upload yan para may baka may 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 mga magandang loob na tumulong sa iyo para ikay ipagamot. At hindi natin kaya, wala tayong pera.
Sige na na eh, sabi na.
Hindi natin kaya ang gastos, wala tayong pera.
Napagamot kita.
Hmm.
Sino ako? Ako ang ipapagamot mo.
<laughs>
<laughs> Ba't ako ipapagamot mo?
Ikaw ang ipagagamot.
At ako pa nga ang pinagamot mo.
<laughs> Well,
Nabigla na baliktad tuloy.
Ba't binaligtad mo, Ne? Ano sasabihin mo?
Kaya mahirap po ang aking magulang, wala pong pagkukuhaan. Hmm, ako po ay hindi na makapaghanap buhay dahil ako po ay nag, may, may sakit. Hmm, alagaan na lang po ako ng aking magulang. Hmm. Kaya ako po ay nagsusumamo sa inyo, tulungan po nawa ninyo ako. Gayon lang yun eh.
May naintindihan ka, Ne?
Hindi na yan masasabi.
Hmm.
Hindi na yan masasabi.
Hmm.
hindi na niya, wala na eh.
Hmm.
Hmm, hindi yan kaya.
<laughs>
Hindi ka.
So, ayun guys, ayan, nakita at nalaman niyo na po yung kalagayan ni Manilyn De Guzman. Ayan, sa mga gusto po dyan tumulong, pwede niyo po akong i-P M para po yung process po nito is kami na lang po ni Manilyn Villegas. At sa mga kabatchmate po namin dyan, ni Manilyn De Guzman, na baka lang naman po may mga time tayo dyan na kaunting uh, para lang po bisitahin siya, para po males yung problema natin niya. Ayan, Ne!
Bye-bye!
Bye-bye na, Buds. Hi ka, hi.
Sabi mo bye-bye!
Bye-bye.
Enjoy!
Salamat, Shopee.
Sabi mo salamat, Shopee. <laughs> Babush!